Yan, pag dating dito sa may boundary ng Tabugon, Tagkawayan, Quezon, going to CamSur at Cam Norte. Ganito ang ating dadaanan, guys. Ayan, no. Oh, ang lalaki na kaagad, oh. Sus, mga butas yan. Kaya kung halimbawa galing ka naman ng Manila, ayan talaga ang dadaanan mo. Hindi pwedeng hindi mo daanan yan. <laughs> Ayan, oh, di ba? Ayan, oh. Doon pa sa unahan, grabe dyan. Andito na tayo guys sa Quezon. So pumasok na tayo ng bayan ng Quezon, kung saan napakarami ang lubak. Ayan, sira yung mga kalsada. Ayan.
Takbo dito sa isip, hindi ko mahinto. Kanina ng larawan mo, gusto kong makita pagpikit aking mata sa panaginip ko. Eh meron tayong dalawa, ayoko naman maging pantasya lang. Kung pwede naman.
Bear Brand lang ang may 100% vitamin D. May tibay nutrients pa. Tulong sa sagad na tibay.
Ayan na. Ito na. Sus, laglag ka dyan, oh. Lalim. Nasisira na pala to, eh. Bumabagsak na, oh. Mga ilang taon pa, nako. Ayan na. Ito na tayo guys sa rough road. Ito yung pagpasok mo ng ano, kung paggaling ka ng Manila, pagpasok mo ng Tabugon, ito na yung madadaanan mo, dadatnan mo. Kung galing ka rin naman ng Daet, ito rin yung dadaanan mo rin. Kaliwat kanan yan. Northbound, southbound, talagang napaka pangit na ng kalsada. Kaya doble ingat guys sa mga nagmumotor, lalo na sa gabi. Ayan. Yan na talaga rito. Dati napakakinis nito guys. Ayan, oh. Yeah. Hindi ka na talaga makakapagpabilis dito.
Welcome to Calauag. So, nako! Buti nakapreno tayo. <laughs> Ang lalim, ang lalim mo. Oo. <laughs> Grabe. Shoutout doon sa nakadilaw na sniper. Di na ako nakapag bip-bip at gamit na gamit yung handle. Hawak na hawak talaga ako sa handle at baka sumimplang tayo guys. Grabe! Buti na lang. Yan pa oh. Ah, yan pa. Toink, toink, toink. Sus. Grabe. Yan pa. Kaya pag halimbawa maulan, napakadelikado yan guys. Yan, tandaan nyo na guys ha, pag uuwi kayo ng probinsya, pagpapasok kayo ng boundary ng Tabugon, ayan ang inyong madadaanan guys. Ah, ito pa. Sus. Ayan pa. Eh. Sira-sira na talaga guys. Ayan. Sira-sira na ang kalsada. Pagpapasok ka ng Tabugon, yan na. Sira-sira pa rin talaga yung daan. Ay.
Calauag na to eh. Ayan pa. Ayan pa. Part pa rin ito ng Calauag, guys. Calauag, Quezon. Ayan oh, tiyan mo. Lubak-lubak oh. Sus. Ito pa. Dito pa yan. Ayan oh. Sus, grabe. Eh! <laughs> Kawawa talaga ang motor mo dito, guys. Ayan oh. Yeah. Ayan pa. Yan pa. Pero yan guys, mga lubak na yan. Kung desidido ka talaga umuwi, umuwi yan. Uuwi ka. Hindi naman yan hadlang para hindi ka makauwi. Lubak lang yan, nandyan na yan. Given na yan sa kalsada. Ganyan na talaga yan. Kaya umuwi ka, uwi ka. Ayan o. Ongoing yung pag-re-repair, guys, ng mga kalsada dito. Kaya talagang sira-sira na yun dyan. Kailangan mo na talaga i-repair yan. Tapos makakasunod mo pa ganyan kalalaking kalsada, ano? Tapos ganyan pa kakasunod mo. Naku. Naku. Naku talaga.
Yan, di ba? Mampreno ka na lang. Ah, yan pa. Yee! Naku, talaga. Yan pa. <laughs> Wala na, di na ito maiilagan. Mga lubak na to, guys. Napakaraming lubak, guys. Kaya talagang, oy, may kasama rin siyang bata. Ah. Ah. Ano? Yeah, yeah. Naka-Winner X. Hindi tayo maaabot doon kasi naka-stuck yun. Napakarami talaga, guys. Calauag ulit tayo dyan. Yan, o. Oo. Ah! Hindi tayo nakalusot.
Hindi natin makikita ang unahan dahil ang laki ng mga kasunodan natin. Lubakski. Uy, grabe oh. Baliktad. Lapit na ng Calauag eh.